Ang SCANTECH sa Hangzhou Future Tech City, lunsod Hangzhou, lalawigang Zhejiang, gawing silangan ng Tsina, ay isa sa mga nangungunang kumpanya ng three D visual digitalization sa bansa. Itinatampok nito ang pagdedebelop, pagmamanupaktura at pagbebenta ng mga produkto at sistema ng three D visual measurement.
这款是我们的 iReal 扫描仪。扫描仪的 话我们 经过简 单的扫
Ito ang iReal three D scanner namin. Maliit ang produktong ito at madali rin ang operasyon nito habang ginagamit. Pindutin lamang ang isang buton, tapos iscan ang kahit anumang bagay o katawan ng sinuman. Pagkaraan ng ilang minuto, makukuha na natin ang isang three D image nito na may mataas na katiyakan para ipatupad ang three D printing at iba pang mga gawain sa susunod.
Sa pamamagitan ng patuloy na pananaliksik at inobasyon, isang serye ng produkto at sistema ang nadebelop, at laganap na ginagamit ngayon sa iba't ibang larangan.
我们有许多不同类型的扫描仪，我们有彩色扫
Samut-sari ang produkto namin, halimbawa portable three D scanner, industrial automated three D system, professional color three D scanner, at iba pa. Ang mga ito ay ginagamit sa maraming larangang pang-industriya at pangkonsumo gaya ng aerospace, pagmamanupaktura ng kotse, enerhiya, pagprotekta sa mga relikyang pangkultura at pagdidisenyo ng kasuotan.
Bukod sa domestikong pamilihan, aktibo rin silang sumasali sa pandaigdigang merkado, tungo sa pagkakaloob ng comprehensive three D solutions sa iba't ibang sulok ng mundo sa larangang ito.
同时，我们也注注重我们自己国产品牌走向世界的一个海外市场，海外市场。
Binibigyan din namin ng malaking pansin ang merkadong ibayong dagat. Nilalayon naming matugunan ang pangangailangan ng mga mamimiling dayuhan. Hanggang ngayon, iniluluwas namin ang produkto at teknolohiya sa maraming bansa sa Asia Pasipiko, Amerika, Europa at Aprika.